Dito na po tayo sa tubigan mga FarmVin. Magtatabas po tayo ng pilapil. Naka isang long na po tayo. Pagtatabas po. Ayan po. Ay, nauhay na po pala rin ating palayan po. Ayan oh. Nalabas na po. Ito po, yari na ito mga FarmVin. Oh. Paikot po yan. Dito tayo sa kabila. Nagiba po itong ating pilapil oh. Awas, gawa ng tubig yan oh. Maayos po natin mamaya yan. Nakatatlong luang po tayo mga FarmVin. Ito po. Dalawa, tatlo yung ating pinagpupunlaan po. Ay tanghali na po mga FarmVin, mamaya na po uli. Pagkakain mamayang hapon ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yung pinagpispanan po natin. Yan naman po ay ano lang, isang street na pilapil pa baba. Mula doon sa dulo, sa unahan po hanggang baba. Tapos yung mga pagitan na laang. Ito po yung ating sitawan na yun. Buhay na po. Buti nag-iinit ang panahon. Pabor po sa ating ano, palay po. Para po yari na ito. Itong ating sitawan, repairin po ang mga poste natin. Kukuha po tayo. Halos lahat po yan ay dublihan. Gawa ng yan nga po ay matagal-tagal na rin. Lampas na po ng isang taon yan ay yung mga poste natin. Dudublihan na lang. Maganda na po ang ating palay. Oh. Uhay na. Kaya lang ay pagkakadami pong ano, atangya oh. Makapag-spray po tayo nito. Ang dami po nalipad ay. Oh, maganda rin po ang uhay. Oh, mahaba din naman. Sitawan po natin. Magkatabi lang sila. Palayan, sitawan po.
Mamaya-maya po ulit tayo. Alas 12 na po oh. Tanghali na naman. Utoy, Itan.
Ayun ho.
Magandang tanghali, Utoy.
Magandang tanghali po.
Nagano si Utoy sa kabila po, naglilinis na ating talungan. May tanim po tayong patola dito, ay may mga bunga oh. Yan.
Ay, makukuha.
Ay, dini Utoy, dalawa Utoy.
Dalawa.
Tabi, yan oh. Kaya mo ari.
Ay, sa kalamansi ata.
Hindi ari, dalawa oh. Ah, pagkalaki yan oh.
Saan ba?
Are ho.
Ayan na nga, oo.
Ayan oh. Ay, may panungkit tayo ah, Utoy.
Eh, nabali nga. Hindi ko nga maabot.
Ah. Kaya mo Utoy, akitin Utoy. Yan po oh. Dito po sa likod ng kubo natin.
Kalaki ano.
Ang laki po oh, dalawa Utoy. Kaya mo Utoy.
Pwede na lang ho.
Sige, akitin Utoy. Dahan-dahan lang ha.
Dala ka. <laughs> Nabayok.
Ah, Utoy, akin lang Utoy.
Nakasabit siya na.
Ah, si Ethan.
Pupulutin!
Utoy, hupis pa. Utoy, Utoy, Utoy.
Hawakan mo yung ano!
Huwag mo higlatin, yan. Baka mapunit.
Oh!
Ay, dalawa po, oh, laki. Utoy, isa pa. Sa puno to, sa puno to, sa puno to.
Hawakan mo suso!
Yan. Ay, salamat. Naku, na Ethan. Utoy. Dalawa pang ulam. Sariwa-sariwa po. Oh. Lalagyan natin ng
Kanina ko pang pinag-aano kung maigit ko makuha.
hipon po. Ano, Utoy?
Hmm.
Meron pa ba? Wala na.
Ang dami yung buko.
Ay, ang daming bunga po. Oh.
Ay po, may isa pa ho doon malaki-laki.
Malaki.
Ay, bukas yan, Utoy. Sa makalwa.
Ay, doon ka naman tutuloy sa tipid.
Makakalaki pa ho yan.
Ay, kapagkadami pong bunga. O, yan, oh. Ay, buko, Utoy, marami.
Oo.
Ayan, oh. Ah, kapal ng bunga, Utoy, oh.
Ayun pa po sa may kalamansi pa. Ito baga oh, natuyo na lang pala oh.
Saan? Ayan, ayan, Utoy, nagulangan.
Hmm.
Oh, yan po, oh. Ah, jackpot tayo sa bunga na yan.
Binhi na lang.
Oo.
Dami na sana na ano yan, kinain ng daga nung nakaraan.
Araw-araw pala may bunga.
Nalaglag din ano.
Parami, oh.
Pareho.
Ha? Alin daw?
Saan, Utoy?
Ano yan? Saan niya galing yan?
Ay, si Mami, may.
Ba't may nalaglag doon?
Uy. May.
Hello po.
Bakit?
Hindi pa kaya ata.
Oo, akin na.
Pwede, Utoy, hindi. Ah, ba't nalaglag, Utoy?
Ayan.
May laglag din.
Natadyakan mo.
Hindi po. May laglag talaga.
Ah.
Ay, baka naugto na lang yun.
Patula, oh. Igigisa po na may hipon na, ah.
Oo. Ang sarap ko may sotanghon. Ng isda.
Ay, tanghali na, alas 12 na. Maluto po.
Kalalaki ano.
Araw-araw yan.
Nasaan?
Tatangat.
Yan, oh. Utoy, pasok.
Katataba oh.
Kalahating kilo po. Nung nakaraan, kalahati din, Utoy.
Ah, hindi lang po ito kalahati.
Ah, hindi lang.
Ah, may 1 kilo nga po yan.
Ah, ah. Ay, itong ganito kadami.
May napadagdag man ata dyan.
Hmm.
May dati ba dyan?
Kaunti.
Ah, kakaunti na yun.
Oo, kaunti.
Sabi ka nga kung iipunin araw-araw ay
Ah, pagkadami, Utoy.
huwag lang lalasunin ang ilog ay.
Katataba na eh.
Aray, oh, Utoy, oh. Sipit.
Ipit pa lang, ulam na.
Yeah.
Oo.
Saglit lang, Utoy, tayo. Maluto lang si Mami. Ganito po ang pagbabalat mga FarmVin para mas madali.
Teknik.
Yan, technique po. Gagayatin mo po ng ano, puputulin mo po ng ganito kahaba. Tapos, papaikutan mo ng kutsara po. Paikot yung balat ito. Makinis po siya, hindi yung babalatan na isa-isang balat. Yan, ganyan po, papaikutan.
Yun. Saka gagayatin po ng ano, medyo manipis.
Sa'yo ko to natutunan eh.
Ito.
Oo.
Yan ang bilis ano.
Yan ang best na natutunan ko sa iyo.
Magtalop lang ng patola.
<laughs> Yan lang ang naituro mo sa akin.
Kaya yan.
<laughs> Magtalop ng patola. Aray ko.
Puno. Yan, gagayatin lang po yan. Yan, magisa po tayo. Pangrekado po. Yan po yung ating hipon. Galing sa ilog. Nahuli sa Cainta.
Araw-araw ka na hipon ah. High blood.
Araw-araw hipon tayo. Yan, asin po. Sariwang patola po. Lusot na naman po ang ating pananghalian. Solve na naman po. Luto na po mga FarmVin. Oh. Kakain na po tayo. Dito ko sa baba ito. Yung mga bata po ay ano, busog pa daw po. Maya maya makakain. Sila pare akan ba? Ito ano kain ba?
Kain na po.
Hipon po oh. Totoy! Ate, kain na! Ay, mamaya maya daw po nagmeron na kanina. Ano to? Ayos na ano?
Hmm.
Saglit lang po may pang-ulam na agad. Yung isang kulo. Ano to? <laughs>
Hmm.
Ay, salamat po. Malaki ito ang hipon sa ilog. Ayan.
Hmm. Tataba pati.
Taba. Ah, yun pa. <clears throat> Ah, manamis-namis po ang lasa. Quality ay. Taba ko tayo. Yun. Oh. Ibang lasa ng ano.
Hmm.
Ilog ano, kasi sa dagat ano.
Hmm.
Ayun pa.
Nangilaw na ulit kayo sa dagat, doon tayo ano, sa ating dinayan.
Hindi pa ho.
Walang time ano.
Hmm.
Ay, parang bilog ngayon.
May buwan pa rin ngayon.
May buwan ano, hindi pwede. Bakit sa ilog pwede? Tain.
Hmm.
Uli ng uli.
Hmm.
Ang laman ilog.
Oo.
Pag mangingilaw po, pag
Pwede pa rin man sa dagat. Kaso mailap.
mailap. Oo.
Maliwanag kaya.
Mm. Hindi katulad po ng dilim na ano, naka-steady ang mga laman dagat.
Hmm.
Marami daw nininog nila.
Hmm.
Marami daw.
Dami rin nga yata.
Sabay na ano.
Hmm.
Sabay ng gawa.
Hmm. Araw-araw yata nababa eh.
Mm. Kahapon 5.
Hmm.
Ako pa mamaya.
Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Sa ating pagtatabas po ng pilapil, yan po. Nabawasan din po natin ang mga dahon, yung panabi. Yari na. Siguro bukas po tayo ma-spray ng maagap. At pagkadami atangya po, oh. Ah, naglabasan. Sayang po yan pag hindi ma-spray. Oh. Ay uhaya na po ay oh. Maganda na po. Yan ang bilis po ng maghapon din ay oh. Malinis na po yung ating pilapil. Hindi na po tayo makapaglagay ng time po. Hapon na po. Alas 5 na mahigit ay magbabangi pa tayo ng ano, niyog. Alanganin na po. Bukas na po tayo malagay. Yan oh. Iba-iba na po yan. Awas po ang ating tubig oh. Uhaya na. Hintay lang po tayo ng isang buwan mahigit. Anihin na po yan. Siguro mga hanggang September ano po yan. 10 or 15 po. Anihin po ito mga FarmVin. Madali lang naman po yan eh. Uwi naman po mga FarmVin. Maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta mga FarmVin. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po. Bukas na ulit tayo.